Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Personal na nagtungo sa opisina ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa Pasig City ang dalawang driver na nagpanggap na convoy sila ni Senator Bong Revilla para makalusot sa EDSA busway noong November fifteen. Sa harap mismo ni M M D A Chairman Romando Artes, tinikita ng dalawa ng M M D A enforcers at pinagmulta ng five thousand pesos para sa first offense sa paglabag sa EDSA bus lane regulation. Inamin din nilang hindi nila sakay si Revilla at hindi rin ito pagmamay-ari ang sasakyang gamit ng dalawa. Kasabay nito, sinabi ng dalawang apprehending officers na sangkot sa issue na hindi nila personal na nakita si Revilla sa loob ng sasakyan at umasa lamang sa sinabi ng driver na nagbanggit sa pangalan ng senador. Una na ring itinanggi ni Revilla na may kinalaman siya sa pagdaan sa EDSA bus lane. Saad pa ni Artes, desisyon na ni Revilla kung may balak pa itong magsampa ng kaso laban sa dalawang gumamit ng kanyang pangalan. Nang dahil sa insidente ay sinuspindi ng M M D A si Task Force Special Operations Unit Head Colonel Bong Nebrija dahil sa pagdawit nito sa pangalan ng mambabatas. Isinusulong ng isang commuter group ang pagkakaroon ng handheld metal detector sa mga bus na may drop-off at pick-up points. Kasunod ito ng pamamaril sa loob ng bus na bumabiyahe sa Nueva Ecija noong Miyerkules, November fifteen. Ayon kay National Center for Commuter Safety and Protection Incorporated Chairperson Elvira Medina, hindi na sumasailalim sa security inspection ang mga pasaherong hindi sumasakay sa terminal, kaya mahalaga na may hand-carry na metal detector sa bus at i-train ang mga tauhan nito. Kinundena ng grupo ni Medina ang walang habas na pamamaril ng mga hindi pa nakikilalang suspect na ikinasawi ng mag-live-in partner na lula ng isang pampasaherong bus. Iginiit din ng grupo na dapat ay sa mga designated bus stops na lang nagsasakay at nagbababa ng mga pasahero. Dapat din anya ay may C C T V camera sa bawat stop. Kaugnay nito, mas pinaigting ang seguridad sa mga bus terminal sa Metro Manila at ilang mga probinsya para maiwasan ang kahalintulad na insidente. Pinaalalahanan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga employer ng mga kasambahay at mga manggagawa na nasa ilalim ng JobOrder at contract of service na nararapat pa rin silang bigyan ng thirteenth month pay. Ito ang binigyang diin ni Labor Undersecretary Benjo Benavidez na alinsunod ito sa Labor Code of the Philippines at Kasambahay Law. Aniya, lahat ng manggagawa na nasa rank and file, JobOrder o contractual, basta't may isang buwan nang nagtatrabaho sa kanyang employer ay entitled itong makatanggap ng nasabing benepisyo. Dagdag pa nito na wala namang criminal charges na parusa ang employer kung sakaling hindi ito makakapagbigay ng thirteenth month pay, ngunit mayroong silang compliance order na pwedeng i-execute ang mga ari-arian at accounts ng mga ito na katumbas ng mga benepisyo ng mga empleyado na siyang mapupunta sa kanila. Una nang naglabas ng labor advisory ang DOLE noong nakaraang linggo bilang paalala sa mga employer na ibigay ang thirteenth month pay sa tamang oras on or before December twenty-four, twenty twenty-three. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.